Ito ang hatid ng bagong OFW Lounge na matatagpuan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3.
Dito po, first time ever, naka-experience ako ng OFW Lounge. Pagdating ko po dito, may libreng pagkain, inumin, air condition. Talagang makakapagpahinga yung mga OFW na galing sa abroad or yung mga paalis pa lang ng bansa.
For the first time na nakita ko yung OFW Lounge, I was amazed. Maganda. Nakakapagpahinga yung mga OFW before the flight.
Opo, first time po. Pangalawang uwi ko na po to. Balik. Opo. Opo. Ito po, nakakatulong din po sa amin po. <clears throat> Kasi yung budget po ng pangkain, masisave na po namin.
Maganda po dito, nakaka-relax. Tapos, masarap po yung mga pagkain. Na sana pagpatuloy po itong programa na to para makatulong po sa kagaya naming OFW.